Hi mga kababe! Good evening, good evening, good evening! Welcome to my vlog! And for today's video guys, uh, since trending ngayon ang sardinas sa lahat ng social media, so mag-uulam tayo ng sardinas! Ayan, mag-ulam tayo ng sardinas. At saka pansit canton. Ayan. Then, tingnan yung mga kasama ko, oh, namalengke sila. At ang binili nila, sardinas din. five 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 nga lang sa kanila. So, kahit O F W kami, kumakain pa rin kami ng sardinas kasi ito yung isa sa mga pantawid gutom. Ayan. Siyempre no, kahit naman O F W kami, kumakain pa rin kami ng sardinas. Di naman kami mga pinanganak na mayaman. And, kahit nasa Pinas pa kami, kumakain talaga kami ng sardinas. Dahil yun yung nakasanayan namin at kinalakihan namin. Pero, since yung mga kasama ko kanina is nagluto sila ng uh, atay ng manok. Ayan. Pakita ko sa inyo yung atay ng manok. Ano ba kayo? Kumakain pa rin kami ng sardinas.
Masarap yung sardinas.
Correct. Plangganang itim. Ayan, kuha muna tayo ng kutsara. Dahil wala tayong kutsara doon. Dahil nga, nagkakawala ng mga kutsara.
May magnanakaw na kutsara.
Kasi guys, pag nilapag mo yung mga kutsara doon sa kusina, nagkakawalaan. So, after kumain, ayan, medyo madilim. After kumain, pag sarili mong kutsara, itago mo. Kasi si Jennifer, nagbabaon ng kutsara.
Nangunguha. Ay!
Excuse me po, pati kami po
<laughs>
Pati si Girlie,
nawawalan.
Oh my God!
nagbabaon sila ng kutsara.
Kung lalaki, pwede pa siguro.
Pati nga, pat, pati nga yung ano, pati nga yung tawag niyan.
<laughs>
Pati nga yung, pati nga ang sandok ng rice cooker.
Pati mga jowa nyo, itago nyo.
Uy, nawawala yung sandok namin ng rice cooker din. Diyos ko.
Akin nga nawawala, hindi ko nga rin alam.
Justisya.
Ganon. So,
Paprika?
mag-ulam tayo ng atay ng manok.
Eh,
Ininit ko, kakain ba kayo?
Tapos na?
Ha?
Tapos na.
Ito, tapos na?
Hmm. Ikaw na lang hindi nakakain.
Dami nito, hindi ko kaya.
Diyos ko, Imran, sige, bili pa pajama ng mga nagba. Tapos ang kusina nagabaha.
Katulo naman. Yaw, agab naman kayo.
Umuulan po dito sa loob ng ano namin, kusina.
Ang sarap nito, no? Hindi gaano maalat.
Kasi pangmayaman yung kusina namin.
Ang ganda ng kamera ni ano ba?
Kumain na kayo, Day.
Nagkakain na kami.
Kain kayo ulit, Day.
Yung tubig oh. Yung mga pigo inuot.
Ano yun?
Wala aming gatas.
Ay, wala eh.
Ang gatas.
No, wala na.
Ay! Hindi kayo nagagatas. Dapat di kayo nagagatas.
Daw may mugo pa pala kami diri mayang mo.
Love ka. So hot!
Yan. Nakakain na kami diri mayang.
Manood tayo ng sarili nating vlog. Ano ba naman yan? My God! Yung ano na to, wala pa tapos ang kulo.
Pag niluto to, madami pa kaya to?
Dapat bumili ka na.
Oo eh. Maukad na eh.
Ano lang yan?
Dua man, dalawa man lang kami.
Isang tao lang yan.
Hindi marami to.
Dalawa lang naman kami. Di, na, may sutang, may sutanghon pa to, di ba?
Mm.
Ah, kayo lang, ano, chef.
Sudan ta bukas.
Ba't sila dito mo?
Saka isda.
I-try mo.
Luto mo sabong.
Pag, pag, pag dinamihan mo naman ng tubig niyan, dadami yan.
Maukad niya sa eh.
Na?
Marami ba? Mararami ba kung ano?
Tapos may sut, ano, sutanghon, panganamon sutanghon para mag ano siya.
So, kain tayo ng sardinas. Ayan, dahil trending ang sardinas, makisabay tayo sa trending ng sardinas.
Wala ano.
And meron din tayong atay ng manok. Pagbigay ng kaboardmate ko. Kain na kayo, Day.
Tapos na kami.
Nagkaon. Parang naka ano ako, nakatest ako na parang balangsa.
Saan?
Sa luto. Wala nung ako kanina.
Kain tayo.
Ang kinakain, munggo kami, okra tagal bukas.
Hindi na lang. Gaso na lang mo.
Gaso na lang ang munggo.
Natin bukas.
Pwede tayo ikaon tapos isabayan sa okra. No?
Mm.
Paksiw.
Ayan.
Hindi ka bukas na tagal isa aga magluto.
Kuluan mo na yan, baka madami pa yan.
Hindi, may okra kami eh.
Okra? Oo, ngayon.
Magpaksiw na lang kami ng isda tapos ito susunod na araw. Susunod na araw. Tapos may sutanghon kami dito.
Dami, kayong dalawa lang naman na.
Tapos may sutanghon kami dito. Sakto yun. Susunod na araw na.
Yung nga pala no, may sutanghon din ako dun.
Mm, sutanghon. Masarap yan sa
Ihalo ko sardinas, no?
Nagbili kami sa ano?
Oo, oh, yun. Perfect na.
Nagbili kami sa Viva.
Mm-mm.
Oh, sabi, kaya di ba narinig ko na sabi mo na ano nag-sell doon sa Viva?
Mm-mm. Hanggang ngayon din ba?
Biyaya ko din siya. Nang nakaraan, nakakuha ko kami dalawa.
Ah. Tagpiso pa din.
Okay na yun, ilang, ilang piraso yun, no?
Apat yata.
Apat na piraso, no?
Oo, apat.
Oh.
Hmm, apat. Malaki.
Pero yung gusto ko yung, yung parang, anong, pa, anong tawag niyan?
Malamig na.
Lamig na nga eh.
Yung inaano sa miswa, yung yellow. Yellow na parang pans...
Udong.
Ha? O, udong?
Yung udong sa Bisaya.
Udong? Oo.
Yung wala man sa Manila. Murag wa- ay, Manila ba?
Wala din dito, no?
Oo. Probinsya ra man ka na makapalit uy.
Masarap din yun, no?
Lami lang sa ano sardinas. Nga na ay ano kaning mushroom ba? Nung sa probinsya na mushroom?
Mm-mm.
Namis-tamis ba?
Gigisahin mo lang yung ano, sardinas, tapos lalagyan mo ng udong, no?
Isa mo lang. Tapos na ay buwad na prito, lami na.
Miswa. Perfect diet. Kanina nga ulam namin sardinas din eh.
Nakakabuisit yung ano ba, yung nagbablog na diring-diri sa sardinas. Pati sa tuyo, parang sarap, ano, sa kanin. May maikunti, may,
Ano yun ng may
Kinukontente lang yun.
ano ba to? May mai-content lang.
content lang. Mm. Kali yung basher sa kanya, mga marami lang yung ano niya.
Papansin lang. Mm-mm. Mm-mm. Ang sarap ng ano, sarap ng atay. Kanina rin kasi sardinas yung inulam namin ng kasama ko. Dahil naubusan ng gas.
Sarap din mag-kaldereta magbili ng atay ng baka.
Tapos, adobo.
Tapos, i-ano,
Yung kasama ko kasi nagluluto ng ulam namin.
parang igisa lang siya sa ano, sa bawang, tapos sa asin lang.
Mm.
Ang sarap nun.
Ayan, tapos na akong kumain, guys. Hindi ko na napakita sa inyo yung bawat pagsubo ko kasi may kasama ko dito sa kusina kanina. Nakita nyo naman, nagpapasounds kasi sila. Eh, hindi naman nila alam na baka mapahamak ako sa ginagawa kong video. Baka maano tayo, makopyright tayo. So, maigi lang pinatay ko na lang yung video ko kanina. Kaya hindi ko napakita sa inyo yung pagkain ko ng sardinas. Pero anyway, okay lang. At least nakita nyo naman, kumakain pa rin kami ng sardinas dito. At hindi lang ako, halos kami lahat dito kumakain talaga ng sardinas kasi Hindi naman porket O F W kami, nakakain na namin yung mga gusto namin. Or nabibili namin yung gusto namin ulamin. Hindi ganun. Dahil may mga araw din kasi na dumarating yung nalo-low budget kami. So, tapos, ah, wala na kaming extra, ganon. Hindi naman porket O F W kami, mapera na kami, di ba? Hello. Kaya sa ibang mga ano dyan, ibang mga kababayan dyan, lalo na yung mga kapitbahay, mga kamag-anak, na kung akala nyo makapag-demand kayo sa amin ng mga pasalubong-pasalubong, i-, iniisip nyo na abroad kami, wala kaming pera, tagal-tagal namin sa abroad pero wala pa kaming ipon. Hindi ganun mga kabayan, hindi ganun. Kasi, ah, hindi naman sa lahat ng panahon na kahit, ah, ano kami, O F W kami, mapera na kami. Hindi ganun kasi lalo na ako, ang trabaho ko salon, hindi naman porket nagtatrabaho ko sa salon, eh, may maraming pera, may tips na tatanggap tuwing ano. Hindi po lahat, at unang-una po, hindi po lahat ng customer nagbibigay ng tips. So, hindi din naman kami pwedeng manghingi kasi bawal yon. So, pag sweldo, alam niyo yung sweldo namin, dumadaan lang mismo sa palad namin yan. Dahil ang sweldo namin maraming nakaabang. Maraming nakaabang bayaran. Eto, kunyari yan. Ah, bayad ko dito sa tinitirhan ko. Hindi naman libre ito. Hindi naman ito sagot ng company namin. Galing pa rin sa sweldo ko ang bayad nito, ng bahay na to. Pagpadala pa sa pamilya ko. Ni minsan nga, hindi pa ako nakakapagbigay sa pamilya ko. Ayun, so huwag niyo isipin na porket abroad kami, hindi na kami kumakain ng sardinas. Hello! Pantawid gutom namin yan, lalo na kami pag wala talagang, walang-wala talaga kaming pera, ganyan. Tapos, ah, tawag niyan, nakasanayan din naman namin yan. Diyos ko, sa Pilipinas pa lang. Nakapag-ulam nga kami ng ano dati, ng tawag niya, nakapag-ulam nga kami dati ng, ah, toy, ay, toyo, suka, asin, ah, kape, na sinasabaw sa kanin, tapos asukal, gatas na i-, tawag niyan, ilalagay sa kanin para lang makain. Alam niyo yun? So, Yung mga hindi kumakain ng sardinas, hayaan na natin sila. Kanila yun kasi may mga tao talaga na lumaking hindi sanay kumain ng sardinas. Kaya hayaan na natin sila kung kasi may mga tao talaga, may pamilya talaga na uh, yung mama at papa nila kumakain ng sardinas, tapos pagdating sa mga anak, pagdating sa mga anak, hindi na nila nakasanayan na pakainin ng sardinas yung mga anak nila. Kaya may mga ano talaga, may mga tao talaga na hindi sanay kumain ng sardinas. So dahil tayo, mga laking eighties tayo, laking nineties, ayun, doon tayo nakas, doon tayo nasanay kumain ng sardinas. At hello, favorite namin yung sardinas. Lalo-lalo na sa miswa, o di ba? Miswa, sa mga sotanghon, nilalagay yan, masarap. Sa ano yan, sa lalo na sa mga talbos ng kamote, sa upo. Oh, masarap-sarap ng sardinas. Diba, Day?
Yes, it's my favorite.
Favorite namin yan. Pang,
Sardinas tsaka ano, <laughs> noodles.
pangtawid gutom namin yung mga O F W.
Yes, with egg.
Lalo na kailangan magtipid para sa pamilya.
Tipid para sa kinabukasan.
Diyos ko, kala nyo ba yung sahod namin dumadaan lang sa palad?
Yes, amoy lang yung ano.
Minsan nga,
Amoy lang yung natira. <laughs>
pag pagsahod mo, wala na, pinadala na.
Wala, lahat na yan kulang.
Hindi mo malang, hindi mo lang, hindi mo malang nahawakan ng twenty-four hours yung sahod mo, napadala na. O ayun, so hindi, hindi naman sa no choice, hindi sa no choice or choice namin na ipadala lahat ng pera namin dahil kailangan. Dahil kailangan, dahil may mga obligasyon kami. And hindi po sa lahat ng uh, panahon or buwan na na uobliga namin ang obligasyon namin para sa aming pamilya. Hindi po. Dahil may mga binabayaran din kami dito. May mga binabayaran din kami dito, mga ano namin, mga mga, kala nyo ba kahit O F W kami, may ipon kami, may pera kami? Hindi, oy. May mga utang din kami na binabayaran. May mga utang din kami binabayaran dito. So, kaya hindi sa lahat ng panahon, masasarap yung kinakain namin dito.
Ako nga minsan, oh, kita nyo, inulam ko ngayon, diba? Binigyan ako ng, binigyan ako ng, ano, ng uh, atay na manok ng kasama ko. Kasi, kaysa naman daw magluto pa ako, tapos uh, may sobra naman silang ulam. Kaya yun, binigay nila sa akin. Dahil gano'n naman kami dito, guys. Pag may mga kanya-kanya kaming sobrang mga pagkain or ulam, tapos uh, makikita mo yung isang tao na dumating, late na dumating, tapos magluluto pa. Alam mo yun, tapos may sobra ka naman, ba't di mo na lang bigyan or ibigay yung sobra mo? Kung kakainin niya rin naman, o diba? Kaya ako, ako lagi akong late umuwi. Binibigyan ako ng mga kasama ko ng ano, ng ulam. Pag may sobra lang naman sila. Hindi naman gabi-gabi. Kasi kung gabi-gabi rin naman, ay hindi na ano yun, hindi na bigay yun. Masasanay ka na. Kaya ako naman, kahit sardinas-sardinas lang ulam ko gabi-gabi, okay lang. Diyos ko. Hindi ko ikamamatay na mag-ulam ako ng sardinas araw-araw. Mas makakatipid pa ako kung uh, makapag-ulam ako ng ano, ng ng sardinas. Kahit na sabihin kong low budget ako, kahit hindi ako low budget, kahit nga may pera ako, pag tinamad ako magluto, sardinas ako bibili. Ayun, pag tinamad ako magluto, sardinas ang niluluto ko. Kasi yun lang to, sardinas, pancit canton, yung, yung madaling maluto. Hindi ka na maghihintay ng ano, ng, ng, ng thirty minutes, one hour, bago ka makakain. Ganun. So ayan, kalilinis ko lang, katatapon ko lang ng, ng basura kanina. Dahil hindi nakapagtapon ng mga basura yung mga kasama ko dito. At may basura namang tambak. So ako na naman magtatapon. Tapon ko na lang kasi pag nakatambak to ditong basura na to, malamang ang mga ipis, party ipis. So, para mas ano siya, hindi tayo ipisin dito ng bonggang-bongga. Itapon na lang natin.
Ayan, so tapos na tayo maghugas ng plato. Tapos na rin akong mag magbuhos-buhos at maglinis. So, tatapon ko lang itong basura and papasok na ulit ako sa kwarto ko. Teka lang, may sisilipin lang ako. May tumutulo dito sa ano namin, kusina namin, o galing sa taas, aircon. Ang dumi ng ceiling namin, no. Yan, so tapon muna natin yung basura para walang basurang nakatambak. Ayan, so happy tummy! Happy tummy na tayo dahil tapos na tayo kumain na masarap na ulam. Masarap para sa akin yun, Diyos ko, yung sardinas. Kanina nga kumain din ako ng sardinas, uh, which is ano, ah, tawag niyan, ah, tawag niyan, sardinas na lunch. So, okay na guys, uh, papasok na ako sa, sa aking kwarto. So, see you in my next vlog guys. Thank you so much. Bye. Love you all. Bye.